I am Technical Sergeant Perfecto C. Salvador, 836519, Ordnance Service, Philippine Army. Acting Battalion Sergeant Major, 35th Infantry Battalion. Andito tayo ngayon sa sentro ng Barangay Tugas, Patikul, Sulu, na noon ay dito yung pinupugaran ng mga maraming mga Abu Sayyaf, pero isa lang yung aming pinagmamalaki na kami po ay nakaka-recover or naisalba namin ng isang buhay ng isang kidnap na si Mrs. Jacqueline Sibin. At ito yung isang simbolo o sagisag ng aming batalyon na 35th Infantry Makamandag Battalion na isa na rin ng isang tulay na naging mapayapa ang province of Sulu.